What's up, guys? Welcome back to my vlog. So ano ang una nating titirahin dito sa handa? Oh my God! Ano kaya? Ah, fried chicken, spaghetti. So i-rate natin yan mamaya, yung mga handa ni ate. Ito, may shrimp din siya, shrimp. Shrimping, tapos ano kaya to? May rice, may Shanghai, may hotdog. Uy, may puto! May soft drinks, guys. What's up, you guys? What's up, you guys? So, i-rate natin yung mga pagkain dito sa handaan sa birthday ni Ate Ana, anak ni Ate Annalyn. So, let's go, let's go. Mag-rate tayo ng pagkain. Una, ice cream. So, yung ice cream, Selecta siya, chocolate, and so, ang rate ko sa ice cream is 9. Ayoko ibigay yung perfect 10 kasi nobody's perfect. Next, yung fried chicken ni ate. Masarap. Ano siya? Hindi ganun kakapal yung coating niya. And masarap yung ginamit yatang crispy fry dito. So, 8 over 10. Next, <laughs> yung hotdog. Hotdog, guys, hotdog. Ito yung nag-uunan, no, pag may kainan nung ano, pinag-uunan natin kainin pag may mga handaan. So ngayon, hindi ako nakipag-unahan kasi sarili ko lang kumakain. So, ayan. May cheese. Typical na hotdog. 7 over 10. Next, puto. Puto Calasiao na may cheese. Lumamag na kasi yung puto eh. Pero pag fresh bake to, pag galing Calasiao na puto, it's a perfect 9. 7 din. Ang sarap. Next. Wala palang kutsara. Menudo, adobo, or ano, mechado. Pare-parehas kasi yung klase ng luto, di ba? 7 din. 7, 7. Next. Malapit na maubos. Yung Shanghai. Unang kagat, carrots lahat. <laughs> Sorry, healthy naman yung Shanghai natin. Kaso, hinahanap ko yung karne niya, pero feeling ko, vegetarian si ate, kaya madaming carrots. Masarap din siya. Favorite ko yung Shanghai eh. So, ano siya, 8 over 10. Kakanin, latik. Latik ang tawag dito sa amin, yung may tutong sa ibabaw, pero sugar talaga yun. Namiss ko ang latik. Tagal ko nang di nakakatikim. 8 over 10. Spaghetti looks creamy and kitang-kita ko yung Hotdog. Ibabaw. Hindi tinipid sa hotdog yung spaghetti ni ate. 8 over 10 yung spaghetti. Masarap. Masarap na spaghetti. Hindi ka mauumay sa spaghetti. Sarap. Last but not the least na i-rate natin yung buttered shrimp. Ang hirap ng buksan. Pero 9 pa rin siya.
Everyone around you.
That's all. God bless.
Communities coming together.
Sayang, hindi pa hinati yung cake nga, kaya ako muna maghati. Hindi pa nahati. Tignan nyo guys. Sayang, nahiya kasi i-rate ko din sana eh. Sabihin ko kay ate mama, i-rate ko. <laughs> Pinaka-favorite ko sa mga niluto ni ate is yung Shanghai niya na gulay na carrots.
<laughs> Shanghai na gulay na carrots. <laughs>
Anong ingredients itong gulay mo ate? Anong mga gulay nilagay mo dito?
Ano yan? Carrots, tapos patatas, tapos giniling na meat.
Huwag kayo maniwalang may giniling guys. Kapag ano, hindi ko mahanap yung giniling. Hindi ko.
Marami kasi yung carrots, patatas.
<laughs> Feeling ko vegetarian si ate.
Ayaw mo yan, healthy. Healthy food yan.
Oh, yan ang natututunan niya sa first week sa school. First week. Healthy like healthy living.
Gagawa ko ng ano.
Ate, hindi mo pa hatiin yung cake?
Wait lang, kantahan muna natin siya.
Hati na yung cake. <laughs> Joke lang. So, we will... When there's no getting over the rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take all the nights the world has to give, but I won't last a day without you.
Wow, ang pangit. Ang panis ba? Huwag mo ihalo. Hindi naman nila nagalaw.
Iyan mo na lang. Eric, dalhin mo na lang to.
Paano ko ilalagay? Saan ko ilalagay? May plastic kayo?
Hindi nila ito nagalaw eh.
Hindi, may plastic.
Nakita ko to kanina eh, hindi nagalaw. Plastic na lang baso. Wait lang, kuha ko ng baso.
So guys, pagkatapos nating i-rate yung mga pagkain, ay mag-uwi pa rin tayo guys. Ate Bon, na ano na, anong oras na nauwi? Hi! Thank you ate! Say hi to my vlog! Ate, say hi to my vlog!
Bye!
Bye-bye!
Ma, nandiyan na si Lola yan.